Oo, attorney, yung tanong ko kay JF kanina, yung huling tanong ko, kasi ang worry talaga ng mga motorista ay itong mga notice of violation will not get to them on time o worse, hindi nila matanggap. Eh malalaman na lang nila pag nag ano na sila, renew ng registration ng vehicle. So ang sinasabi ni JF kanina, tama ba may text option din para to inform yung violator?
Apo. Apo, nakipag-usap na po tayo sa isang telco company. Nagagawan po tayo ng isang account kasi po ang concern lamang po natin, ayaw po natin na yung regular number ang gamitin kasi po baka magkaroon ng scam. In fact, kanina meron na pong lumabas sa social media na may violation ka ba, nakalagay na gano'n, so i-click mo yung link. Yung mga gano'n po na hirap po dahil baka mabiktima yung ating mga kababayan. So, inaayos po namin yung proseso. Siguro in one week, mai-implement na po natin yan na yung pong huli ay ite-text po sa ating mga kababayan or i-email. Kausap din na po natin ang LTO kung saan ipoprovide po sa atin yun pong cellphone number and yung pong email. Although yung cellphone number daw po ay hindi pa lahat ay meron, pero i-capture daw po nila yan sa pag nag-renew ng rehistro, igagawin nilang mandatory. At yan po ay i-incorporate natin sa system natin na as soon as ma-confirm po yung huli, automatic mag-blast ng or magse-send ng notice ng violation. So we expect that na within an hour from the time na mahuli para fresh na fresh pa. And then meron din naman po tayo na kasama na sistema na i-email po natin at kung gusto po ng nung may-ari na sasakyan, pwede pong i-request sa amin yung footage po ng pagkakahuli. And again, hindi po kami strict doon sa contest provision. So, pwede po nila i-contest yan anytime. At sinesave naman po namin yung pong footage ng pagkakahuli. So, rest assured na bibigyan po natin ng ating mga kababayan ng opportunity or due process na deserve po nila.
Sorry, sabi niyo po pwede i-contest anytime. Anytime po ba talaga or within 10 days after receipt of notice of violation?
Nakalagay lang po kasi yun sa 10 days, pero again, hindi po kami magiging stricto po dyan.
Ah, okay.
Okey.
Okay, malinaw po.
Pero provided po naman na i-update naman po nila yung record nila, lalong-lalo na po I understand sa akin po pakikipag-usap sa kay Asec Vigor at kay Secretary Vince Dizon, marami pa pong mga nabenta na yung sasakyan o bumili sa secondary market, tapos po hindi po inililipat yung rehistro. So dapat po mag-cooperate yung ating mga kababayan na i-update po yung kanilang information at i-transfer kasi po ang tendency, yung notice po maipadala namin doon po sa previous owner po dahil siya po yung nakarehistro sa datos ng LTO.
Mm. Mm. Ito po yung pag-aapela po, no? Kasi I'm sure meron ding mga gustong umapela pag nakita nila, na feeling nila. Like, we were talking about it kanina, no? Sa aming co-anchor dito na si Maricel Halili. What if nag-shift ka bigla ng lane kasi kunwari may obstruction o may emergency, bigla yung may tumawid na aso, for example, di ba? So, kailangan mo i-contest yon kasi sa tingin mo, hindi yun violation. It's to avoid accidents. So, pag umapela po,
Ay, hindi po tayo aabot dyan, ma'am, kasi ang lahat po ng violation na nakaka-capture po ng AI camera namin, automatic nire-review mano-mano. So, hindi po mapapadala ng notice yon, hindi na po aabot doon. Dahil sa review pa lang makikita na. Like kanina po, nung bumaba ako to observe yung pong implementation, marami pong nai-invalidate.
mm.
Like kunyari po, yung sa aking nakita, ambulansya na gumagamit ng bus carousel. Since sila ay authorized, ini-invalidate po yun kahit na nakuha ng CCTV po. So, I don't think aabot pa po sa ganoon dahil inire-review nga po ng aming mga tauhan yung pong nahuhuli ng AI at hindi po kami stricto dyan. Like yun nga, nabanggit nyo, may obstruction, kaya lumipat ng lane. Automatic po i-invalidate po yung huli ng CCTV cameras through AI.
Okay.
Mm.
Panghuli na lamang, Attorney Artes, tungkol dun sa, kasi maski kami, na-test na namin ito kanina, no? Kasi nakita ko naman po na yung site ay gov.ph. So, sabihin, parang from the government mismo. Pero meron kay advisory tungkol doon sa itetest mo kung may violation ka ba o wala, ano, doon sa site na yon. Meron daw kayong advisory tungkol doon para gabayan ang ating mga kababayan?
Opo, unang-una, as I've said, may lumabas nga po na fake na site na sa obviously mga scam. So naglabas po kami ng advisory na hindi po sa amin yon at huwag i-click, unang-una. Pangalawa po, meron din nga po kaming ilalabas na app. So yan po ay magiging available sa sa mga app stores po. At yun po yung magiging official. Bigyan niyo lamang po kami ng isang linggo, siguro hanggang 2 linggo. Kasi nga po, ina-address namin yung data privacy concern kasi yung dati po naming app, kahit sino po, basta i-type niyo yung plate number, ay makikita niyo kung may huli, which is a violation po ng Data Privacy Act.
Okay. Yeah.
So ina-address po namin yan, ina-update po namin yung aming app na yan. So hintayin po ninyo yung abiso hanggat wala po kaming ina-announce officially sa aming social media pages. Huwag po tayong maniniwala doon po sa mga lumalabas po sa iba't ibang pages po.
Okay.
Attorney, sabi niyo po app, no? So baka ibig sabihin nito ay hindi lang yung violation yung makikita. Pwede rin ba na doon ka rin umapela sa app? May ganun bang option or talagang kailangan physical po?
Ay, hindi po. Ang amin pong pag-contest ay dalawang proseso. Pwedeng physical or meron po kaming link sa amin pong website na i-click nyo lang po, may i-fill up lang kayong form.
Ah, okay.
Hindi nyo po kailangan pumunta physically sa opisina po namin.
Okay. Good to know. At least may online naman pala na option.
Meron
Yeah.
Oo.
pong online option to contest po.
I'm sure tatawagan.
At hindi po affidavit yan, kundi simple form po na kailangan nyo lang i-fill up.
Yeah.
At as soon as ma-fill up nyo po, a-actionan po namin yan dahil meron po kaming traffic adjudication division.
Yes, okay. Chairman, thank you for answering our call at alam namin na tatawagan pa namin kayo sa mga susunod na mga linggo dahil sa magaganap.
Opo, meron lang po akong clarification, especially doon sa EDSA Rebuild.
Yes po.
Yung pong aming proposal na mag-odd-even scheme sa EDSA. Yan po ay applicable lamang sa EDSA alone. Sisimulan po namin sa June 16. Pero yan po ay dry run lamang. Susubukan po namin yung efficiency niya for 1 month. Pero ini-encourage po namin yung ating mga kababayan na sumunod para ma-capture namin yung data kung tama po yung aming data sa aming simulation. So, ako po ay humihingi at umapila sa ating mga kababayan na bigyan kami ng pagkakataon na mailatag itong mga plano namin dahil kung wala po tayong gagawin, ito pong EDSA Rebuild ay magdudulot po talaga ng napakabigat na daloy ng traffic.
EDSA nga eh.
Kailangan po namin ng cooperation ng lahat, sakripisyo, dahil hindi po biro ito. Dahil nga po, magsasara po tayo ng isa't kalahating lane ng EDSA all the time habang ginagawa po siya for 2 years. So kailangan po talaga magbawas kami ng volume ng sasakyan para po hindi naman po siya maging parking lot.